Sa isang sulok ng maingay na syudad, may isang taong hindi mo mapapansin. Ang pangalan niya ay Elian. Hindi siya sikat, hindi anak ng mayaman, at lalong hindi viral sa social media. Isa lang siyang ordinaryong empleyado sa isang maliit na opisina. Nagko-compute, nag-aayos ng mga papel, at tahimik na ginagawa ang kanyang trabaho. Pero sa bawat pagpindot niya sa keyboard at bawat pag-ayos ng dokumento, may isang bagay siyang gustong patunayan, na may silbi siya. Na kahit hindi siya ang pinakamaingay sa kwarto, may laman at halaga ang kanyang ginagawa. Ngunit para sa mundong mas sanay sa ingay, ang katahimikan ni Elian ay kahinaan. Sa opisina, binansagan siyang background character. Kapag may meeting, ang mga ideya niya ay parang hangin lang na dumadaan. Kapag may tagumpay ang team, ang pangalan niya ay laging nakakalimutan. Pero kapag may pagkakamali, siya ang unang nakikita at sinisisi. Isang araw, nagkaroon ng maliit na error sa report na kanyang ginawa. Hindi ito malaki pero pinalaki ng mga kasamahan niya. Mabilis itong kumalat sa group chat. Pinagtawanan, may gumawa pa ng meme ang picture niya na may caption na "Elian, Excel, pero walang excellent." Ang bawat tawa ay parang maliliit na karayom na tumutusok sa kanyang pagkatao. Ang paghusga ay hindi nagtapos sa opisina. Maging sa kanilang barangay, ang bawat pagdaan niya ay may kasamang bulungan. "Ayan na yung walang ambag sa community. Yan yung laging tahimik kasi wala namang masabing matino. At ang pinakamasakit sa lahat, yan yung iniwan ng asawa kasi isang talunan na walang pangarap." Totoo, ang buhay niya ay tila isang sunod-sunod na pagkatalo. Iniwan siya ng kanyang asawa para sa ibang lalaki. Ang nag-iisa niyang anak ay sa lola na lumaki. Ang konti nilang naipon ay naubos sa pagpapagamot ng kanyang ama. Pati ang kuryente sa kanilang bahay, naputulan na. At ang mga taong tinuring niyang kaibigan, isa-isang naglaho. Nag-unfriend, nag-unfollow, nag-unahan sa pagtalikod sa kanya noong siya'y nasa pinakamababang punto ng kanyang buhay.
Sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya sumigaw. Hindi siya nag-post ng mahabang rant sa social media para humingi ng simpatiya. Hindi siya naghanap ng kakampi. Tahimik lang siyang umuwi, pasan-pasan ang bigat ng mundo. Sa kanyang paglalakad, nadaanan niya ang basag na salamin ng isang abandonadong tindahan. Napahinto siya at tiningnan ang kanyang refleksyon. Gusot ang polo, pagod ang mga mata, at bagsak ang mga balikat. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, may nakita siyang isang bagay na hindi pa basag, ang kanyang kalooban. Habang nakatitig sa sarili, isang desisyon ang nabuo sa kanyang isipan. Bulong niya, "Kung hindi nila ako maririnig, gagawa ako ng sarili kong tunog. Kung hindi nila ako kikilalanin, uunahin kong kilalanin ang sarili ko." Iyon ang naging simula ng lahat. Nagsimula siyang magsulat. Hindi para sa likes o shares, kundi para bigyan ng boses ang kanyang mga saloobin, para huminga. Ang bawat salita ay naging paraan niya para ayusin ang nagulong mundo sa kanyang isipan. Pero hindi lang doon natapos, inilabas niya ang kanyang enerhiya sa paggawa. Nag-volunteer siya sa mga feeding program sa kanilang lugar. Kapag nakakakita siya ng sirang bangketa, kinukumpuni niya ito kahit walang nag-uutos. Nag-alok siya ng libreng tutorial sa mga batang nahihirapan sa math. Tuwing Sabado, nagtitinda siya ng gulay sa palengke para magkaroon ng dagdag na kita. Walang anunsyo, walang post, puro gawa lang. Unti-unti may mga nakapansin. Hindi dahil sa ingay na kanyang nilikha, kundi dahil sa epekto ng kanyang mga ginawa. Hindi dahil sa drama, kundi dahil sa kanyang dedikasyon. Ang tahimik na pagtulong niya ay nagsimulang gumawa ng sarili nitong alon. Isang araw, nakatanggap siya ng tawag mula sa barangay hall. "Sir Elian, magandang araw po. Pwede po ba namin kayong imbitahan para magsalita sa aming youth seminar?" Sinundan pa ito ng iba. "Sir Elian, baka pwede po kayong tumulong sa pag-organisa ng ating disaster preparedness team." At isang umaga, habang nagwawalis siya sa tapat ng bahay, isang kapitbahay ang lumapit. "Sir Elian, maraming salamat po sa pag-ayos ng drainage natin. Dahil sa inyo, hindi na bumabaha sa kalsada namin." Ang dating tinatawag na walang ambag, ang dating background character, ngayon ay tinatawag ng Sir Elian, ang haligi ng aming komunidad.
Ang respeto na hindi niya nakuha sa paghingi, kusa itong ibinigay sa kanya dahil sa kanyang mga gawa. Hindi siya bumangon para gumanti sa mga nang-api sa kanya. Bumangon siya para magpatuloy sa buhay. Para ipakita na kahit durugin ka ng mga pagsubok at paghusga, laging may paraan para tumayong muli, hindi para manira, kundi para magtayo at bumuo. Ang kwento ni Elian ay isang paalala para sa ating lahat. Hindi lahat ng tinatawanan ay mahina. Hindi lahat ng minamaliit ay talunan. Minsan ang mga pinakatahimik na tao ang may hawak ng pinakamatibay na dahilan para lumaban. Ang tunay na lakas ay hindi laging sumisigaw. Minsan, ito ay ang tahimik na pagtindig at paggawa ng tama kahit na pakiramdam mo ay mag-isa ka lang. At ang tunay na tagumpay, hindi ito laging sinusukat sa dami ng followers o sa pagiging viral. Minsan, ang pinakadakilang tagumpay ay ang simpleng pagbangon, araw-araw ng walang sawa para sa sarili at para sa kapwa. Salamat sa panonood. Kung may natutunan ka sa kwento ni Elian, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong magbibigay inspirasyon. Hanggang sa muli.